Tada! Ang beef at saka ang, ang sibuyas at saka capsicum. Mahina lang ang apoy. Bukas na yan maluluto. <laughs> Joke, joke! Mamaya pa pala. Slow cook lang kasi maaga pa. seven o'clock ang dinner. seven o'clock ang dinner, mga lalabs. Bakit maingay? Putol sila ng putol ng mga ano. Binabawasan nila ang puno para hindi siya malago. Kasi pag mga matatagal na, pag mahangin, napuputol. Tapos na didisgrasya yung mga pips. Kasi yung mga dried trunks niya, yun ang pinuputol nila. Diba? Ganda ng buwan, mahangin sa labas. May nagja-jogging. Ayun, may mga tao sa taas. Ang ganda naman.